Ang bond sa pagitan ng mother and child ay isang profound connection. Ito ay nilalarawan din bilang most significant relationship sa buhay ng isang tao. Ang naturang connection ay nagsisimula sa sinapupunan ng isang ina na nag-i-evolve sa paglipas ng panahon na nakakaapekto sa emotional well-being at social skills ng isang bata. Ang matatag na connection din ay nagbibigay ng sense of security, tiwala, at attachment na mahalaga sa healthy development. Ilang research ang nag-indicate na ang naturang bond ay hindi lamang emotional, meron din itong biological at psychological na parehong nakakaapekto sa ina at sa kanyang mga anak. Ayon din sa theory ni John Bowlby at Mary Ainsworth na ang mga anak ay biologically programmed na maging attached sa kanyang tagapangalaga bilang survival instinct. Sinasabing ang isang ina rin ay kadalasang nararanasan ang similar emotional responses pag ang kanilang mga anak ay distress. Ang ganitong empathetic connection ay unique at isang powerful relationship na nag-ugat sa neural pathways na nagpo-promote sa protective at nurturing behaviors na essential sa children's emotional stability at development. Ang understanding at nurturing ng kanilang bond ay maaring mag-lead sa positive outcomes para sa mag-ina na siyang nagfo-foster ng lifetime of connection and support. Ang ganitong relationship at connection ay hindi lamang essential sa buhay ng bata, pero nag-i-enrich din ng buhay ng isang ina at nagpo-provide ng sense of purpose and joy. Isang murder-suicide ang nai-report sa mga otoridad noong July 30, 2008. Ito ay nangyari sa two-bedroom rented house sa Kamwokya Central Zone, sa bayan ng Kampala. Ang ginang na kinilalang si Margaret Kasande ay agad na sinugod sa Mulago Hospital nang matagpuan ito ng asawa na bumubula ang bibig at umuungol. Sa patuloy na pagsusuri ng mga pulis sa crime scene, dito nila natagpuan ang apat na batang maayos na nakahiga sa kama na nasa loob ng isang silid. Idineclare ng mga official na ang mga ito ay dead on the scene. Ang mga bata ay kinilalang sina Marion Muhoza, 5 years old, Martina Ainembabazi, 3 years old, at ang dalawang taong gulang na kambal na sina Medrin Nakato at Merisha Babirye. Ang mga bata ay dinala ng mga rumesponding officer sa Mulago Mortuary para sa post-mortem examination. Matapos malapatan ng paunang lunas at masiguradong wala na sa bingit ng kamatayan ang ginang, ito ay inilipat sa Butabika Hospital na isang mental institution. Habang nananatili si Margaret, nakilala rin bilang Nalongo sa hospital para sa kanyang psychological evaluation, sinimula ng mga pulis ang investigasyon sa pagkamatay ng apat na bata. Ayon sa investigasyon, ang mag-asawa ay nagkaroon ng mainit na pagtatalo isang araw bago naganap ang karumal-dumal na krimen. Hindi rin pinapasok ng ginang ang dalawang anak na sina Marion at Martina sa Arena Nursery School, ayon sa elderly neighbor ng mga ito na nagngangalang Jaja Claire.
Sinarado din ng ginang ang kanilang two-bedroom rented house, saka pinaghanda ng pagkain ang mga anak na nilagyan nito ng lason. Nang ilang minuto na ang nakakaraan at napansin nitong walang nangyayari sa mga anak, dito na nagdesisyon si Margaret na kumuha ng nailon na kurtina na siyang ginamit nitong pangsakal sa mga inosenteng bata. Sinasabing inuna rin nitong atakihin ang panganay na anak. Para maitago ang kanyang krimen, inihiga nito ang magkakapatid sa kama na nasa unang bedroom, saka maayos na kinumutan. Matapos nito, uminom naman ng kaparehong lason ang ginang, saka mahigpit na tinalian ng lubid ang sariling leeg. Nang araw na naganap ang krimen, naiulat na ang asawa nitong si Gerald Mukwandi Salongo ay maagang umalis patungo sa Kalerwe Market, kung saan ito ay nagtatrabaho bilang isang butcher sa Kalerwe Abattoir. Agad nitong napansin ang lock na pintuan ng kanilang tinutuluyan nang ito ay umuwi kinagabihan, ito di umano ay unusual. Dahil merong sariling susi, madali din itong nakapasok sa loob ng tahanan. Dito na narinig ni Gerald ang ungol ng asawa na animoy nakakaramdam ng matinding sakit. Nang malocate ang kinaroroonan ng misis, nakita niya itong sumusuka at merong bula sa kanyang bibig. Nakita rin nito ang lubid na mahigpit na nakapalupot sa leeg ng asawa. Napako ang atensyon nito sa isang silid na bukas ang pinto. Dito niya nakita ang mga anak na nakahiga sa kama. Nang nilapitan ang mga ito at hinawakan, doon niya nalaman na ang mga ito ay malalamig na at wala ng mga buhay. Agad itong humingi ng tulong sa mga kapitbahay para maisugod ang asawa sa Mulago Hospital para malapatan ng paunang lunas. Ipinaalam din sa mga otoridad ang mga nangyari. Dahil ang ginang ang prime suspect sa karumal-dumal na for murder, ito ay mahigpit na binabantayan ng mga pulis habang nasa hospital. Ayon sa statement na binigay ng Mr. ni Margaret, gusto di umanong bumalik sa pagtatrabaho ng ginang. Hindi umano siya sang-ayon sa gusto nito dahil walang mag-aalaga sa kanilang mga anak. Napagkasunduan nilang maghahanap muna sila ng kasambahay, pero hindi na iyon nangyari pa. Ang naturang statement ay pinasinungalingan naman ng ilang kapitbahay ng mag-anak. Ayon sa mga ito, nagdesisyon di umano si Margaret na patayin ang mga anak at tinangkang magpatiwakal nang nalamang intensyon ng kanyang asawa na iwanan silang mag-iina. Nalaman di umano ng ginang na ang mister nito ay nakabuntis ng ibang babae at lalaki ang sanggol na dinadala nito. Isang kamag-anak naman ni Margaret ang nagsabi na nang malaman nito ang pagtataksil ng asawa, nagplano ang ginang para sa panibagong buhay nilang mag-iina. Plano nitong dalhin ang mga anak sa Sudan, kung saan nakatira ang kapatid nitong lalaki, na nangakong susuportahan sila at bibigyan ng trabaho si Margaret. Ayon pa sa ilang kapitbahay na matagal nang nakakakilala sa pamilya, si Margaret di umano ay madaling magalit. Ilang beses din umano nitong pinagbabalingan ang mga musmus na mga bata, kaya nakakaranas ng matinding pambubugbog ang mga ito sa ina bago pa man ang nakakalungkot na insidente.
Sa tindi ng traumang natamo ni Mukwandi dahil sa pagkawala ng kanyang mga minamahal na anak, hindi na ito bumalik pa sa Uganda matapos ang libing ng mga bata sa Rwanda. Ito ay isang bansa sa eastern part ng Africa na 541 kilometers ang layo sa Kamwokya, kung saan dating nakatira ang pamilya nito. Ginulat ng balita ang komunidad ng Kampala nang mai-report sa media noong July 30, 2008, ang pagpatay ni Margaret Kasande sa kanyang apat na mga anak sa pamamagitan ng paglason sa mga ito at pagsakal. Matapos ang 10 araw na pananatili sa Butabika Hospital, si Margaret Kasande ay official na kinasuhan ng 4 counts of murder. Ito ay dinala sa Luzira Prison bilang isang psychotic criminal habang hinihintay ang kanyang trial. Noong September 2013, si Margaret Kasande ay nagplead ng guilty sa lahat ng charges sa trial na pinangunahan ni Judge Andrew Bashaija. Sinabi naman ng ginang sa hukom habang umiiyak na madalas siyang wala sa tamang pag-iisip at kinakailangan pa niyang uminom ng medication para sila maging stable. Nilantad din nito na kahit na alam niyang kailangan niya ang mga gamot para siya makapamuhay ng normal, hindi naman di umano nila ito madalas mabili dahil may kamahalan. Inamin nitong siya ang dahilan ng pagpanaw ng kanyang mga minamahal na mga anak. Umiiyak din itong humingi ng kapatawaran sa kanyang asawa, mga kamag-anak, sa kanilang komunidad at sa bansa. Mahal na mahal di umano niya ang kanyang mga anak at labis na pinagsisisihan ang kanyang nagawa. Humiling din ito ng lenient punishment. Napatunayan ng Kampala High Court ang ginang na guilty sa pagpatay sa apat nitong mga anak noong September 15, 2011, 2 araw matapos itong magplead ng guilty sa mga kasong sinampa sa kanya. Pinag-utos ni Justice Bashaija na si Margaret ay ilipat sa Butabika National Referral Mental Hospital noong September 16, 2011 hanggang sa ito ay tuluyang makarecover. Noong early August 2021, ang file ni Margaret Kasande ay napasama sa 40 cases na inilipat kay Justice Yasin Nyanzi. Nang sinimulang dinggin ang murder case ng ginang, nagsumite ng court's intervention application ang abogado nitong si Mr. Ambrose Tishekwa. Hiniling nito na palayain sa Luzira Prison ang kanyang kliyente on the ground na hindi na ito tumatanggap ng kahit na anong treatment sa kanyang mental illness sa loob ng 2 taon at maaaring i-reintegrate sa kanyang komunidad. Ang doctor's report din ni Margaret ay naglalahad na ang ginang ay fit na para mamuhay sa lipunan at hindi na nangangailangan ng special attention. Ayon kay Stella Nabunya, na officer in charge sa women's section ng Luzira Prison, inideclare ang ginang na free of mental illness noong taong 2015. Sinimulang gamutin sa institusyon ang ginang noong 2011. Sa kabila ng mga sinumiting katunayan na ang babae ay magaling na, hindi naman ito agad binigyan ng Justice Minister ng karapatan na makalaya. Nag-object naman sa release application si State Prosecutor Harriet Ajo. Ang ginang din umano ay mananatili sa Luzira Prison tulad ng instruction ng Director of Public Prosecution para ituloy ang nabinbing sentencing hearing ni Margaret. Ito rin umano ay nagplead ng guilty at na-convict ng naaayon sa batas. Maari na din umanong litisin ang ginang dahil 2 taon na itong walang treatment na natatanggap.
Pinaalala naman ni Attorney Tiishekwa, ang unang plea ng akusado ay pinawalang bisa ni Justice Andrew Bashaija noong isinagawa ang arraignment matapos nitong masuri ang psychological report ni Margaret na nagsasabing ito ay wala sa tamang kaisipan nang nangyari ang mga krimen. Isa rin sa patunay na matagal nang merong sakit sa pag-iisip ang ginang ay ang isang document na mula kay Dr. Julius Muloni na isang police psychiatrist. Ang naturang medical report ay nagsasabing meron itong mental illness na tinatawag na clinical depression. Ang sinumite din medical record ay dated pa noong March 10, 2010. Ang clinical depression ay isang mental health disorder na characterized sa pagkakaroon ng persistent low mood at pagkawala ng interes sa mga dating kinagigiliwan na gawain. Maaari itong makaapekto sa mga individual sa anumang edad at kadalasang tinutukoy bilang major depressive disorder. Kasama sa mga sintomas ng sakit, ang pakiramdam ng kalungkutan, kawalan ng pag-asa, at lack of energy. Karaniwang bumubuti ito sa pamamagitan ng psychological counseling, antidepressant medications, o ang combination ng dalawa. Ayon sa World Health Organization, ang clinical depression ay isang karaniwang kondisyon na maaaring magkaroon ng malaking epekto sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao. Ayon pa kay Dr. Muloni, ang babae ay maaaring mai-present na fit to stand on trial, pero wala itong appropriate emotion sa anumang punishment na ipapataw dito. Ayon din sa doktor na gumawa ng psychological evaluation kay Margaret, habang nakadetain, ang behavior di umano ng ginang leading sa krimen ay maaaring na-trigger ng kanyang mental illness. Sa isang session na pinangunahan ni Justice Yasin Nyanzi, ang naganap noong Miyerkules, September 5, 2018, matapos dinggin ang parehong side ng defense at prosecution. Nag-request ang hukom sa superintendent ng Butabika Hospital na magbigay ng update sa Justice Minister tungkol sa mental state ng babae. Ito lamang di umano ang makakapagdesisyon kung mabibigyan ng pagkakataon na makalaya si Margaret o hindi. Malala na rin di umano ang depression ni Margaret noong panahon na nangyari ang krimen ayon sa isinumiting medical at psychiatric report sa korte. Nakasaad din sa report na ang ginang ay heavily dependent sa kanyang medication at pag ito ay hindi nakakainom, ang kanyang sitwasyon ay lalong lumalala. Ang kanyang action din umano ay impluwensya ng kanyang malalang mental illness. Kahit di umano walang medical report na sinumiti sa korte, satisfied din ang korte na ang defendant ay wala sa tamang pag-iisip nang naganap ang krimen. Nabigo rin di umano ang prosecution na patunayang sinadya nito ang krimen. Wala din umano itong kakayanan na intindihin ang kanyang ginagawa o kanyang mga nagawa. Hindi rin umano responsible ang ginang sa kanyang action. Habang hinihintay ng kampo ni Margaret Kasande ang ruling ng Justice Minister, tinanggalan naman ni High Court Judge David Batema ang naturang minister ng kapangyarihan na magpalaya ng mga mentally sick prisoners. Ang pagpapalaya di umano sa mga mentally sick inmate ay hindi dapat ginagawa ng Minister of Justice, kundi ng Judiciary Court, ayon sa statement na binigay ng judge noong July 2015.
Ayon din umano sa konstitusyon ng bansang Uganda, ang judiciary ay kailangang maging independent sa pag-e-execute ng kanilang trabaho at ang paghihintay nito sa desisyon ng Justice Minister ay humahadlang sa kanilang independence. Official na pinawalang sala si Margaret Kasande. Ang larawan din ng ginang ay hindi available publicly para mabigyan ito ng pagkakataon na makapagsimula ng maayos na buhay. Ang felicide, ang pinaka-tragic family violence. Ito ay ang pagpatay sa anak o mga anak ng kanyang mga magulang, step-parent, o equivalent guardian. Ito ay isang international problem na nagdudulot ng shock at horror sa pamilya ng biktima at sa wider community. Kadalasan pinaniniwalaan na ang mga ito ay rare incidents, pero sa recent studies ang ganitong uri ng krimen ay merong alarming high statistics, lalo na sa mga affluent nations tulad ng United States, Australia, at New Zealand. Ang pag-i-identify din ng tunay na number ng mga biktima ng felicide ay mahirap matukoy dahil karamihan sa mga detail ng biktima ay hindi public knowledge o wrongly categorized. Ang mga victims across the worlds ay sinasabing equally divided among males at females. Karamihan din sa mga ito ay mga bata na under 5 years old lamang. Merong iba't ibang vigorous debate kung bakit nangyayari ang ganitong mga nakakalungkot na pangyayari. Ayon sa ilang research, ang mental illness ay ang dominant factor, pero hindi lahat ng gumawa ng ganitong krimen ay napatunayang merong sakit sa pag-iisip. In an ideal world, ang mga magulang na nakakaisip na saktan ang kanilang mga anak ay dapat mag-seek ng tulong ng mga professional, tulad ng psychiatrist, at ang kanilang mga anak din ay dapat i-monitor closely ng Child Protection Services. Madaling isipin, madaling sabihin, pero ang ganitong sistema ay nangangailangan ng tulong ng gobyerno, ng community at ng mga professional. Marami ang naniniwalang ang ina na pumatay ng sariling mga anak na nasa matinong pag-iisip ay isang taong walang puso at tunay na diabolical.